Magandang araw, mga kafarmasya. So marami pa rin po sa ating mga suki ang hindi aware na ang Neozep at Bioflu ay hindi dapat pinagsasabay. Bakit nga po ba ganun? Hindi sila pwedeng pinagsasabay? Kasi ang Neozep po ay meron siyang ingredients na phenylephrine, chlorphenamine maleate at paracetamol. Ang phenylephrine po ay ito po yung nag-act as decongestant. Ang chlorphenamine maleate, siya naman po yung anti-allergy. Ang paracetamol, ito po ay para sa lagnat at analgesics para sa sakit ng ulo. So, ang phenylephrine, chlorphenamine maleate at paracetamol ay matatagpuan din po dito sa Bioflu. Ang pinagkaiba lang po nila is si Bioflu po ay meron po siyang 500 mg na paracetamol at si Neozep po ay meron siyang 3 to 5 mg na paracetamol. At si Neozep po kasi ang new formulation niya, dinagdagan po siya ng zinc. So kahit na meron po siyang slight difference sa milligram at meron pong vitamin zinc si Neozep, hindi pa rin po siya advisable na pagsabayin dahil po pareho po sila ng ingredients. Anything po na sobra ay hindi rin po ina-absorb ng katawan natin and anything na sobra ay nakakasama rin po sa kidney natin. So kung kayo po ay sinisipon, mamili na lamang po kayo sa dalawa, either Neozep or Bioflu. Yun lamang po, mga kafarmasya.